Yan mga guys, uh, magluluto muna tayo dito ng ating pananghalian at uh, buhay mag-isa to. Ito, magluluto muna tayo ng sardinas uh, with uh, repolyo. Ayan. Good morning sa lahat ng mga manonood sa atin. Ayan, uh, ito yung buhay ni Papa Lon ngayon dito. Magluluto na mag-isa. Uh, gamit yung aking kalan na tawag dito, yung use oil kalan ang aking ginawa. Itong kanyang tangke, ayan, ito pa yung naka-standby na aking gagawin. Ngayon, uh, tinanggal ko muna rito kasi uh, para hindi lang sagabal kasi ito, i-adjust ko pa ito mga guys para maluwag-luwag. Eh wala pang time kasi busy pa si Papa Lon. Kaya magkukuha muna tayo. Ayan yung apoy niya mga guys. Oh. Ayan. Sakto lang. Uh, matipid to sa uh, sa pagluto kasi gamit lang, ang gamit ko lang dito ay use oil. Ayan, yung use oil ko na stock. Tapos ayan yung aking bigas. Ayan. Ngayon ang aking lulutuin, ito, yung repolyo, eh, sibuyas, sa bawang. Ito yung ating mga bitchin, saka magic sarap. Yan yung sardinas. Ngayon, uh, kumukulo na yung aking sinaing. Napakaliit naman yung aking sinaing mga guys. So, ayan, isang taka lang na maliit. Dahil mag-isa man lang ako. Ayan. Buhay mag-isa rito guys. Ngayon, at lalagyan na natin ng mantika para igisa din natin yung ating uh, lulutuin. Konting mantika lang para mas maganda. Iwas cholesterol. <laughs> Ayan. Good morning, good morning pala sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Yan. Good morning sa inyo. Pasensya na kayo at uh, maliit lang ang ating inaupahan. Kasi uh, bed spacer lang to. Ayan. Ayan ang mga higaan, ayan. Naka-charge pa yung isang cellphone ko. Ang kagandahan dito sa akin ay itong bomba, eh parang mineral na yan kasi diyan ako minsan pag uh, naubusan ako ng uh, mineral water, diyan ako kumukuha ng inumin ko. Napakasarap tubig yan kasi kahit anong tag-araw hindi na hindi natutuyuan. Malinaw na malinaw ang tubig. Masarap inumin, parang mineral water din. Ayan, balik naman tayo dito.
Ayan mga guys, ito na. Isabay ko na lang to kasi nahirap naman mag-isa lang kasi walang, ayan. Pwede naman pala daliri. Ayan. Ngayon, ah, uh, muna natin yung ating bawang. Yan. Hmm, bango. Tapos, bawang. Ganyan lang yung mga guys, oh. Simple lang, di ba? Simpleng luto lang with uh, sardinas tapos repolyo. O, di ba? May ulam na ako pananghalian hanggang gabi. Na napakasarap. Sustansya pa sa katawan. Yan. Ngayon, ilagay natin yung konting sardin, ang isang sardinas. Yan. At lagyan natin konting tubig. Yan. Di ba? Napakasarap na kasimpleng kwan lang mga guys. Simpleng luto lang. Pwede na yung ulam nga. Ganyan lang, oh. Kaya lang, hindi pwede. Kasi, kailangan natin ang tubig. Lagay natin dyan yung isang basong tubig. At ang repolyo. Mamaya-maya pagkulo mga guys, atin na yan. Uh, dadag, ilalagay natin yung ating repolyo. Okay na. Diba? Tingnan natin yung ating sinaing. Ayan. Ito yung buhay mag-isa rito na malayo sa pamilya. Papasok ka sa trabaho, ay uh, walang magluluto. Kusa talagang ako talaga magluluto sa sarili ko para may babaunin sa umaga. Ngayon, ah, antayin-antayin natin kumulo. Ah, napakasarap yan mga guys, oh. With sardinas saka repolyo. Sabayan ko pa ng magic sarap. Anak ko, napakasarap. Ayan. Simple lang yung aking lutuan, di ba? Kita nyo naman yung lutuan ni Papa Lon. Ay, uh, napakaganda. At uh, the best. Kasi gawa lang, ginawa ko lang yan para walang gastos, ha. Ang gas, ang pinaghirapan ko lang dyan, scrap lang ng mga angle bar at yung tubo, ginawa ko lang. Tapos uh, nagbutas ng mga kan.
Pang homemade lang na gawa, pambahay. Wala kang gastos dyan, wala kang gas na sinasabi. Ang kailangan mo lang ay ang use oil. Ayan, di ba? Ayan yung soap, uh, talo pa dyan ang super kalan. Ayan, walang kahirap-hirap. Ayan. Madali palinisan. Tanggalin mo lang to. Pag puno na yung moist niya, tanggalin mo yan kasi walang hangin pumapasok dyan. Pag puno ang moist, eh, kasi nagtutubig, tatanggalin mo yan. Tapon mo lang yung laman niyang tubig. Uh, kasi nagmamoist, nagpapawis. Tapon mo yan para balik naman sa normal siya. Yan, di ba? Okay guys, uh, abang-abang nyo naman. Yan mga guys, uh, ilalagay na natin yung ating uh, gulay. Di ba? Yung ating repolyo na ginisa. Kaya lang, wala tayong pangsahog. Okay naman kasi, ah, sardinas naman. Okay naman, masarap naman yan kasi sardinas. Kaya niya pala yung kanyang tangke. Ayan. Lagay ko na kasi para mas maganda tingnan. Ang nilagay ko ng tubig dito guys, sa isang baso lang ha. Para masarap. Ayan. Ayan mga guys, uh, lalagyan natin ng bitsin. Uh, hindi muna ako naglagay ng magic sarap. Uh, bitsin ang ilalagay natin. Si tak tak tak, Ajinomoto. Ayan. Konting bitsin lang para maganda. Kasi hindi mahilig sa maraming bitsin. Yan.
Ayan, pangbahay lang naluto ito mga guys kasi mag-isa naman ako. Hanggang bukas ko pa nga ito pagka, kasi marami pala. Akala ko ay kon, uh, konti. Yung pala, napakarami. Ngayon, tikman natin. Ayan guys, oh. Wow, masarap. Kulang sa asin. Kasi hindi ko pala naman nalagyan ng asin. Ayan. Yan mga guys, tikman natin ulit kasi nilagyan ko na ng asin. Wow, sarap. Manghang. Kasi uh, nakuha kong uh, nakuha, nakuha kong sardinas ay manghang guys. Ayan. Ngayon yung kanin ko, luto na rin. Ayan siya oh, luto na yung kanin ko. Ayan. Tapos nito, kakain na si Papa Lon. Ayan. Ito yung mahirap mag-isa lang guys sa uh, tinitirahan natin, malayo ito sa pamilya. Kaya tiyaga tayo, tiyaga talaga tayo para mabuhay lang at uh, magtrabaho para maipadala sa pamilya. Ayan mga guys, uh, magsasandok na tayo ng ulam at tayo kakain na. Ngayon, takpan na natin. Ito na mga guys yung ating uh, gulay na repolyo at yung konting kanin natin guys. Kala yung marami yan, konti yan. Kasi ito yung aking takalan. Maliit lang. Maliit lang kasi ako kumain. Ayan. At tayo kakain na mga guys ha. Ayan. Kailangan pag kumain, may tubig kasama. Ayan.
Okay guys, uh, patuloy ko na ito. So, maraming salamat sa lahat ng mga subscriber natin, sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye.